Mga misteryo ng dagat, mga sirena at merman. Magandang araw mga kaibigan. Kumusta? Nawa ay, na, ay nasa mabuti pa rin kayong kalagayan. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang kamanghamanghang paksa na siguradong uh, magpapa-imagine sa inyong lahat. Ang mga sirena at merman. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin ang ating paglalakbay sa ilalim ng karagatan. Ang kasaysayan ng mga sirena at merman. Ang mga alamat tungkol sa mga sirena at merman o mga nilalang na kalahating tao at kalahating isda ay nag-ugat sa iba't ibang kultura sa buong mundo. Ang mga kwentong ito ay nagmula pa sa sinaunang panahon at patuloy na naglalakbay sa imahinasyon, imahinasyon ng mga tao hanggang sa kasalukuyan. Sinaunang alamat. Sa mitolohiyang Griego, ang mga sirena o mermaids ay mga magaganda at mapanlinlang na nilalang na kalahating babae at kalahating isda. Sila ay kilala sa kanilang nakakaakit na tinig na ginagamit upang akitin ang mga mandaragat at dalhin sila sa kanilang kapahamakan. Ang kwento ng sirena ay bahagi ng epik- epikong kwento ni Odysseus, kung saan sinubukan niyang talunin ang kanilang tukso upang makabalik sa kanyang tahanan. Sa ibang bahagi ng mundo tulad ng mga mitolohiyang Norse, ang mga merman o lalaking sirena ay kilala bilang mga mangingisda at tagapagbantay ng dagat. Sila ay madalas inilalarawan bilang malalakas at makapangyarihang nilalang na nagdadala ng mga bagyo o tahimik na tubig depende sa kanilang kalooban. Mga kilalang sightings. Sa paglipas ng panahon, maraming ulat ng mga sightings ng sirena at merman ang naitala mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Isa sa mga pinakasikat na sightings ay noong ika-labing limang siglo kung nang ang explorer na si Christopher Columbus ay nagulat na nakakita ng tatlong sirena sa dagat ng Caribbean. Ayon sa kanyang ulat, ang mga nilalang na ito ay hindi kasing ganda ng mga alamat, ngunit may kakaibang itsura. Noong ika-labing siyam na siglo, si P T Barnum, isang kilalang showman, ay nagpakita ng isang Fiji mermaid sa kanyang museum. Ang exhibit na ito ay isang pinagtagpi-tagping nilalang na gawa sa katawan ng isda at ulo ng unggoy. Bagamat ito ay napatunayang isang panluloko. Nagdulot ito ng malaking interes at usapan tungkol sa posibilidad ng pagkakaroon ng mga sirena.
Alamat at kwento sa Pilipinas. Sa Pilipinas, ang mga sirena ay kilala bilang sire, ang kilala bilang sirena at siyokoy para sa mga merman naman. Ang mga kwentong ito ay bahagi ng ating mayamang kultura at mitolohiya. Ayon sa mga alamat, ang mga sirena ay nagiging tagapagbantay ng mga yamang dagat at tagapag-ingat ng kalikasan. Sinasabi rin na sila ay may kapangyarihang magdala ng masamang panahon o bagyo kapag nagagalit. Sa mga probinsya, may mga kwento ng mga mangingisda na nakakita ng sirena na lumalangoy sa dagat o nagpapakita sa malalayong isla. Ang mga kwentong ito ay nagbibigay ng babala at paggalang sa karagatan bilang isang sagradong lugar na puno ng mga misteryo at hiwaga. Mga modernong interpretasyon. Sa modernong panahon, ang mga sirena at merman ay naging popular sa tema sa iba't ibang anyo ng media, tulad ng mga pelikula, libro at telebisyon. Ang Disney movie na The Little Mermaid ay isang halimbawa ng modernong pag-adapt ng mga alamat ng sirena na nagpapakilala ng bagong henerasyon sa kamanghamanghang mundo ng mga nilalang na ito. May mga dokumentaryo at palabas na patuloy na nag-iimbestiga ng mga ulat ng sightings ng sirena. Bagamat marami pa ring nagdududa, ang interes at pagkahumaling sa mga sirena ay hindi nawawala. Ang mga ito ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon at imahinasyon sa mga tao. Ang mga sirena at merman ay bahagi ng ating mayamang kasaysayan at alamat. Ang kanilang kwento ay nagmula pa sa sinaunang panahon at patuloy na buhay sa ating imahinasyon. Ang mga nilalang na ito ay simbolo ng kagandahan, hiwaga at panganib sa karagatan. Sa pamamagitan ng pag-aaral at paggalugad sa kanilang mga kwento, mas mauunawaan natin ang ating kaugnayan sa kalikasan at sa mga alamat na bumabalot sa ating mundo. Sana'y nag-enjoy kayo sa ating talakayan ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan. Hanggang sa muli, mga kaibigan, maraming salamat po.